Sir, Your Honor, pwede bang i-ano ko lang yung USB na ayaw nila ipakita doon para mas madali kong mapaliwanag?
Yeah.
Sabihin, hindi ako nag-invento.
Mr. Chair, with due courtesy.
Wait, I have the floor. I have the floor.
Yeah, i-correct ko lang. Yeah, but No, Mr.
I have the floor. I have the floor.
Just to, on the record, On the record, Mr.
I have the floor.
Chair, We did not refuse to invite.
I have the floor. I have the floor.
Yun nga po yung gusto naming, kung papayag kayo.
Kasi mahirap puro kwento eh. Eh ito, may numero po to. Yes, sir. Yes, Your Honor. Nadinig ko na po yun. Pero dalawang term po yan, di ba? Kung matatandaan niyo sa Kongreso, isa yung parking, isa yung sagasa. Ay, yung parking po, Your Honor, is nakiusap ka dun sa district congressman, pumayag yung district congressman.
Yes.
Yung sagasa po, Your Honor, is wala kang magagawa sa ayaw mo't sa gusto.
Mas matindi pala yun.
Yan, maliit lang eh. Yan po, for example, ito muna, Abra. Ang proponent is Congressman Zaldy Co. Hindi ko na po linagay yung district congressman, sir, kasi, Your Honor, kasi sabi ko nga, baka naman wala siyang alam, tapos mababash siya ng mababash, di ba po? So, ang nadagdag po from to the District of Abra is, sige, next slide, is 3 billion 400 3 billion 400, Your Honor, hindi ko po mabasa eh. Basta 3 billion 400
68, 345.
Ayan po, Your Honor. Okay. Yan po, out of Zaldy Co's insertion. Next is Occidental Mindoro, 3.2 billion po yan ang nadagdag. Okay. Next is Oriental Mindoro, 3 billion 105 million 759. Next is total po ng Romblon is 620 million. Tapos next po, Bukidnon is 580 million 220 580 million 222,000. I would like to clarify, Your Honor, I will make it clear, hindi po ito district ni Congressman Joe Zubiri. Hindi po. Just to clarify, hindi niya distrito yan. Tapos yan, sunod-sunod na po. Itong Camarines Norte, 550 million. Itong, ano ba yung sumunod? Batangas, 429. Ah, meron pa pala ulit na Mindoro, hindi ko alam bakit nahiwalay ito, baka ibang district ito, 400 million. And then Sarangani, 300. So next slide. Pag tinotal niyo po, yan, magbabalanse po yan. 3 13 billion 803 million 693 with Congressman Zaldy Co as proponent.
And pag tinotal mo yung district, yung subtotal, 13 billion 803 million 693,000, Your Honor.
For the record, ang binabanggit po nating Representative Elizaldy Co, siya po yung chairman ng House Appropriations Committee. Sa makatuwid po, Rep. Toby, kung titingnan po natin at pagbabasihan ito pong nakalap po ninyong impormasyon, lumalabas po na si Rep. Zaldy Co ay siyang proponent ng halos 13.8 billion. Hindi natin malaman kung ito pinarada o sinagasa. Yun po ba ang ating conclusion?
Ano po yung iba, ilang congressman dyan, sabi na hindi amin yan, hindi namin ni-request yan. So, hindi ko na po, hindi na ako nagtanong kung parada yan or sagasa.
So, sagasa.
Ang sinasabi ko lang po is, yan po yung nakita ko. Kasi normally, kung kunyari, yan po yung request ko, dapat ako yung proponent at ako rin po yung congressional district. So pag magkaiba, magtataka kayo bakit eh.
Ang tanong ko po ngayon, sir, may naririnig po tayo, ito po ay common lingo ito, yung sinasabing parking fee. Hindi ho kaya nagkaroon ng yung pondo na yon ay pinarada lang dito ng isang congressman na hindi naman taga roon? Ito ang tawag ay parking. Have you heard that, Mr. Chair?
Yes, sir. Yes, Your Honor. Nadinig ko na po yun. Pero dalawang term po yan, di ba? Kung matatandaan niyo sa Kongreso, isa yung parking, isa yung sagasa.
Could you tell us the difference between parking and sagasa?
Di ba yung parking, Your Honor,
Yung parking Rep. Tiangco, medyo kabisado ko, pero yung sagasa, hindi ko pa, pwede bang ipaliwanag mo yung sagasa?
Hindi. Yung parking po, Your Honor, is nakiusap ka dun sa district congressman, pumayag yung district congressman.
Yes.
Yung sagasa po, Your Honor, is wala kang magagawa sa ayaw mo't sa gusto.
Mas matindi pala yun?
Oh, Your Honor, so dalawang term po yan, Your Honor. Isang parking, isang... Kasi madidinig mo sa congressman eh, nasagasaan kami. Paano naman kayo nasagasaan? Eh, binatuhan kami ng pondo na hindi naman namin alam.